Ayan, magandang umaga po sa inyong lahat. Ayan po, ang dami na lang nakukuhang mga alamang. Tingnan natin yung doon. Sako-sako. Ganda ng mga alamang, no? Ug. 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 Kanya-kanya. <laughs> Nakara nakarami na kayo?
Opo, isang sako po. Tapos yung
Nakaisang sako ka na? Grabe naman yan. Isang timba, isang sako.
Opo, andun na po sa bahay. Tapos yung
Pupunta na yan sa Dilagide, ano? Pagka na kuha na ng mga kuwan dito. <laughs> Tara na! <laughs>
Di nga na, iti dugyan kita. Yun eh, banda din yan.
Ay, narasay dan.
Makardaman na, baka na napandatig igiditan na eh.
Gasim di sako-sako ya. <laughs> Ate. <laughs>
Di pa ah, di pa gawin mo kalman gaya mga.
Ay, di pa kalman nga dudtoy.
Wan ka na. Ata ni, pagkarganda nga ata ni ko.
Upat nga daw ato yun.
Ay, pag-upat nga daw tatan.
Uy.
Ke manumula ko iti kastan nga tatan.
Hmm, ila, ila, iti ka no, kunada mo, tangkaan ko pa napidpadas naglako.
Ay, iti ti may sa kilaw.
Uy. Ilalim. La.
Hmm. Kwarta na ya.
Tanan. Dito kami sa dagat.
Yan. Ang saya, ano? <laughs> Karami ka na ata. <laughs>
Marami na wala pa. Tig isang sako.
Biruin mo yung sako-sako. <laughs>